Ang magandang gabi mga kalibre. So ito pala sa nagtanong kung anong problema ng uh, E three error dito sa board ng Kolin. So maraming Kolin yan, common yan, Kolin, may carrier na E three, ay Everest na E three. So maraming uh, brand na gumagamit ng uh, kapareho, kaparehos na board at iisa lang ang error E three. So ang E three error mga kalibre, so focus tayo dito sa indoor ha. So pag E three, huwag kayo pupunta sa outdoor, dito kayo sa indoor kasi ang E three is fan motor ang problema. So una ang titingnan nyo, so fan motor. So pangalawa, i-check nyo yung relay. Tapos ito yung uh, optocoupler, itong switching. Yan ito. Switching ito para mag-on sa fan motor. Ito, ito, ito. So yan mga kasama niya yung mga uh, optocoupler din. So yan, mga optocoupler. So pero pinaka main uh, problem ng E three talaga is yung fan motor. Mayroon din yung uh, control dito. Ito yung uh, ito. Yung speed control niya. Pagka may problema niyan, mag-E three din yan. Tapos nalanggaman dito sa loob, mag-E three din yan. So, paano malaman natin na good ang fan motor? So, pwede nyo itong <clears throat> uh, supplyan ng uh, two twenty kasi easy fan motor lang ito. Tapos, may kapasitor. So, kung hindi nag-on ang uh, relay or hindi nag-on ang switching niya, so mag-E three kung hindi gumagana ang fan motor. So, pwede natin i-direct to two twenty ito. I-testing natin. Yan. E three error, fan motor, itong relay, tapos itong, pwede itong kapasitor, pwede itong uh, optocoupler. So ito yung nagko-control ng speed. So kung may problema yan dito, mag-E three din yan. So dito, may sensor yan dito sa loob ng fan motor natin. Pwede natin itong buksan at titingnan baka uh, marumi. So yun, yun yung mga E three error ng fan ah, ng brand natin. So ayos, sana may konting kayong ah, natutunan mga kalibre sa E three error ng Kolin, Koppel. So marami pa carrier. So ito, testing na natin to. P four error sa sunod, ah, magtuturo din tayo ng mga error na gusto ninyong malalaman. So comment lang kayo sa baba mga kalibre at bibigyan natin ng video yan. So ayos.